Laki oh. Ayan, ayan, ayan. Yan, yan. Ayos. Okay, dalawa. Lalaki oh. Oh. Lalaki, yan oh. Okay, lalaki tilapia. Ayos. Yan, yan, yan. Yung pinakamalaki yan. Baka makabitaw pa yan.
Buhi talaga.
Hmm.
Oh, buhi talaga.
Good size. Good size na good size. Uy, grabe na. Ang dami na oh. Good size. Good size talaga. Ayan. Ang lalaki. <laughs> Marabas ka ng sira. Ano? Parang wala. Ikaw ah? Eh, ito, ito. May dalawa oh. Hmm. Ayan. Native pa rin. Native pa rin. Oh. Nagparalinuyan naman si Amboy. Wala, mahina talaga. Yung unang tira lang natin marami. Walang uuwi hanggat walang huli. Walang huli, hindi kakain. Ayan ha, patakaran. Ano?
Dahan na.
Hindi mga karpa yan. Fight, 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 fight. Ito na, ito na, meron na isa oh. Ayan na, yan. Boston Lakers.
Kanina pa kami.
Ayan, Ayan na, puknit na, puknit.
Buhay na boy, oh.
Ayaw.
Dapat ang dito ang dapat.
Ayan yan.
Pero na
Ito, malalaki na, good size na, good size.
pag managaw ni nakagawin mo.
Laki na kayo. Ayan, ayan, ayan. Yan, yan. Ayos. Okay, dalawa. Lalaki oh. Oh. Lalaki, yan oh. Okay, lalaki tilapia. Ayos. Yan, yan, yan. Yung pinakamalaki yan. Baka makabitaw pa yan. Hmm. Good size. Good size na good size. Uy, grabe na. Ang dami na oh. Good size. Good size talaga. Ayan. Ang lalaki. <laughs> Ito na yung huli natin mga kaibigan. Ito na. Ayan oh. Mga good size na na tilapia. Ayan. Lalaki oh. Okay. Sige. Linisan na yan para mamukbang na.